One, two, three, four.
Meron kaya pangula. Wala, may tinador dito pala.
Samahan niyo ako ngayong araw na napaka-busy ng aming schedule at ngayon ay nasa Barangay 4 kami at nanghiram kami ng Barangay Patrol at gagamitin namin upang magdala ng mga pangregalo sa mga gagraduate na Pantawid o 4ps. Ayan, at makikita ninyo ang mga bag na yan, naglalaman yan ng mga small groceries na pagkakaloob sa Pantawid. Yan, ang Ate Malen. Hello, Ate Malen. At yan, nagkakarga na si Paul, member ng Ayuda Boys, kasama ko din sa MSWD. Andito na kami ngayon sa reception at yan, nakikita nyo yung aming mga karga na ipagbababa namin. At yan, at nagdadatingan na rin yung mga miyembro ng Pantawid na gagraduate. Papawis muna dahil kami ngayon ay kargador ng mga grocery na ibibigay sa Pantawid. Ayan, at inaayos namin ngayon sa unahan ang mga grocery para maging maganda naman ang ayos ng stage. Nakaw, mag-aalas 7 na pala ay adi ako umuwi muna para ihatid ang mga bata sa school. Sabi ko mamaya na lang ako babalik. Oh, yan na ang aking mga junakis. Oh, di sakay muna kami sa motor at ihahatid na sa school para hindi malate. My God bless you. My God bless you. So after ko maghatid ng mga bata, bumalik na ako sa event. Yan, si Don at saka si Nash. At kasama rin ang team leader ng Pantawid, si Ana. At ngayon, ang mga Pantawid member ay nagre-register na para sa kanilang attendance. At yan sila, nagsisimula na silang dumami. At kasama din natin ang MSWD head na si Ms. Myla Baral at ang Municipal Administrator si Mr. JM Austria. Kasama ko rin ngayon si Princess. Ayan. Kasama ko rin si Melvin at si Marco, anak ng Kuya Mario. Ay naalala ko ay meron nga pala akong appointment sa Memorial Hospital. Bakit ikanyo? Ay di ayon, tuturukan ako ng anti-rabies at ako'y nakalmot ng pusa. Shout out kay Miss Ninya Bulumpo Ilagan sa pag-arrange ng aking schedule.
Teka lang. So, yan ang aring
At thank you kay Nurse Buena sa pag-injection niya sa akin ng anti-rabies.
Ano mo yung helmet?
Sakit talaga <laughs> tinuturukan. At after ko nga magpa-inject, bumalik na uli ako sa venue. At yan, at umaakyat na sila sa stage upang sila ay bigyan ng certificate at saka kaunting grocery. Sila yung mga pantawid na kung tawagin namin ay Pugay Tagumpay na nakasunod sa programa at nagkaroon ng malaking pagbabago sa kanilang pamumuhay. Saya ari ka, mayroon ng merienda. Oh, may carbonara kami. Ang Kuya Nes, masaya din. Bakit kaya? Ow!
Ate Dindo.
Nandito ako kay Ate Elsie. Ano Ate Elsie, ang masasabi mo sa iyong pag-graduate?
Masaya po.
Kumusta naman po? Ano po ang naitulong ng Pantawid?
Malaki po ang naitulong po. Nakapagpatapos na po ako ng anak. Patuloy po ang buhay.
Congrats!
Opo, salamat po.
Pero malaki po naman ang nabago sa buhay.
Opo naman, malaki po ang pagbabago po sa buhay namin. Ayos naman po.
Ayan. Si Ate Elsie po, napakasarap pong gumawa ng suman dapa. Kung gusto niyo po, yan, i-message niyo lang po siya.
Opo.
Taga-Lumanyag po siya. Ayan.
Salamat po.
Sige, Ate. After ng Pantawid, alas 12 na, ay ako naman ay babiyahe sa aking isa pang lakad. Ako'y pupunta sa Matabungkay. Yan, andyan naman ang aking sunod na activity.
Hindi yan, sa kabila.
Sa kabila. Ay, paano ang inisip ko doon ka ako doon sa beach club, sa doon pa doon siguro.
Ay, walang lote daw. Sa mahal na lote.
Dito naman kami magkakaroon ng meeting ng Erpat Federation ng Lian. Ang Erpat ay samahan ng mga tatay dito sa Lian na under ng DSWD. At ang inyong lingkod ay nagsisilbing focal person ng Erpat Lian Federation, at the same time ay isang board of director ng Erpat Lian Federation. Sila yung mga Erpat President ng bawat barangay dito sa bayan ng Lian at nagkakaroon kami ng pagpupulong buwan-buwan. Ngayon ay may special kaming pagpupulong. At ang laging kinagawian namin bago mag-start ng meeting, kami ay nananalangin sa ating Diyos.
Sa amin, sa inyo pong paggabay sa amin sa araw-araw. At sana po ay gabayan niyo po kami sa pagpupulong po namin ito. Kayo na po ang bahala sa amin. Maraming pong salamat sa buhay na binigay niyo sa amin. Salamat po. Amen.
1, 2, 3, 4.
Yeah. Ayan na, mga kabo ng weteng, nagbibilang na. Ay, joke lang ho yun ha. Ari ho ay fundraising ng erpat. At the same time, raffle for a cause dahil meron kaming tutulungan na batang 9 na taon na papa-opera ho ang mata. Kaya kami nagbibilang ng nalikom na pera at aalamin kung magkano na yung unang perang naipon. At dahil ho kami ay may draw sa December 16, kaya kami po ay naglilikom na po ng pera. At ang aming merienda ay courtesy ni Kapitan Erne Cabahog na Matabungkay. Siya din ho ang erpat President ng Matabungkay. Yan, ay habang nagbibilang, hindi kami naman ay nakain muna at kami gutom na. At after ng meeting ng erpat, 6 p.m. na at ngayon ay dito naman kami sa church ng mga katatayan naman upang kami ay magpalakasan at makapag-Bible study. At syempre, after ng nakakapagod na maghapon, edi ang oras ko naman ay kay Mrs. Sabi nga, dapat marunong tayo ng time management. Meron tayong oras sa trabaho, may oras sa mga kabarkada, may oras sa pamilya, at higit sa lahat ay may oras para sa Diyos. Yun ang huwag natin kakalimutan lagi, ang pagpasalamat sa buong maghapon, magpasalamat sa Panginoon na pinagbigyan tayo ng kalakasan at kalusugan. Maraming salamat sa pagsama. God bless!